Sige.
So hello po mga kaibigan, mga ka-farming, mga ka mga kataniman, yan. So ngayon po ay ako'y pang ano na po ito, pang sampung harvest ko na siguro, hindi ko po mabilang. So yung mga na-harvest ko po nung nakaraan is pang ulam lang po namin, kasi po yung mga namumungang puno is nasa one hundred fifty piraso pa lang.
Hindi. Ay, mabuti pa ganito.
Nasa one hundred fifty piraso pa.
Saraduhan mo muna yung bahay.
Cut! Mamaya! Ah, okay, video. So nasa one hundred fifty puno pa lang po. So almost ang tanim ko po is three hundred. Ah, three hundred, nasa dagdagan po ngayon ng kulang-kulang five hundred na po ngayon.
Saraduhan mo muna yung
Pero yung mga ano pa, mga pahabol.
Saraduhan mo muna yung bahay at pagka nakakala mo ko umuwi, uuwi ka na.
Cut.
Ha?
So almost kulang-kulang five hundred po yung mga yung kalahati doon is di pa namumunga. Kapag pahabol ka pa lang po siya. Tapos may mga pahabol pa po ako mga dalawang pananim, dalawang tray na pananim. So ito po ngayon yung pambenta. Kauna-unahan pong pambenta. Yan. So nakaisang timba na po siya. So thanks God po at naka-harvest po tayo ng isang timba. Sa baguhang magtatanim pa lang po yan. Baguhan, sumubok lang po ako na magtanim. So ito po yung mga bunga. Ito po yung ating bunga ng ating harvest na talong. So yan. Ito po yung bunga. So yan po. Ito po yung bunga ng ating harvest na talong. Yan. Kaya, video mo, eh, ito ko. Picture, diretso na yun. Okay. So ito po yung bunga. So mga kaibigan, uh, kung bago ka pa lang po nagtatanim, so ito po, napakaganda po. So hindi po natin maiwasan yung mga peste, lalo na po pag mga ganun, tutok mo yung video. Lalo na po pag mga ganan, dikit-dikit po yung ating mga talungan. At po hiwa-hiwalay. Yan. Sige. Okay na.